Welcome to my vlog. Uh, magluluto pa ako ng bulalo. Um, buto-buto na baka. Ito po ang lulutuin ko. Ayan. So, yan muna ang tubig, no? Tapos, pag medyo luto-luto na siya, lagyan ko po siya ng mga um, ingredients. Ang lalagyan ko po muna, habang nagpapakulo ako, ay sibuyas, sibuyas, at saka bawang para manuot ang kanyang um, amoy at saka malasa. Ang gagawin ko, isang buong ganito garlic ang lalagay ko para dudurugin ko siya para magiging masarap. Hello again. Ganito ako kadami maglagay ng bawang, no? Tapos, dudurugin ko yan. Asa na yung kutsilyo? Dapat unti, unti-unti. So, mas madali. Dito na lang gagawin. Yan. Lagay siya dito. Tapos, diyan ko na siya dudurugin. Mas madali. Ganito po talaga ako mag luto ng bulalo para mahigop pati yung bawang. Yan, durog. Kailangan durog na durog yan. Para mahigop po siya yung bawang. Kasi maganda to sa katawan. Kasi yung mga anak ko, minsan lang sila kakain ng presko na ano. Tapos, gagawin ko. Tapos, isang sibuyas. Isa? O, ito na lang. Laki naman yan. Mm.
Ganito ako maghiwa para mahigop din siya sa mga bata. Yan. Tapos, lagay natin dito. Mm-hmm. Habang kumukulo siya. Ayan guys. At bawang. Yan. Daming bawang, no? Kaya na akong maglagay. Lagyan natin ng bell pepper. Haluin. Ito din, lagyan natin ng luya. Ayan, luya. Ayan. Para yung amoy maging masarap. Oy.
Okay, mate. Mummy heard you.
Tatakpan natin ng twenty minutes.
She's coming.
Ito guys, patchoy. Ihalo ko sa baka. Ito, alam nyo na kung anong pangalan nito. At siyempre, binalatan ko na siya. Patatas. Ayan. Ito yung ihalo ko.
I hope it's spraying perfume. Please don't say it's Kim. Hopefully it's spraying perfume.
Ganito ako mag...
Who's Spraying perfume up there.
Hiwa. Dapat malalaki.
Who's been spraying perfume?
Yan. Yan. Hugasan. Siyempre, hugasan po na, na natin to. Yan. Bubuksan na po natin. twenty minutes na. Ayan. Itsura niya. Ay. Ayan, guys. Ang baboy. Tapos, haluin natin siya. Lalagyan natin siya ng tubig. Siyempre, lalagyan natin ng beef stock cube. Dalawang piraso. Depende, pero depende po yan sa inyo, ha. Yan. At para manuot ang kanyang lasa. Kadsa po dani, eh. Yan. Lagyan natin ng asin.
Yan. At pakuluan natin na isang oras. Isang oras ang pakulo nito. Kanyo. Another one hour. Or nakadepende sa inyo yan. Kung gusto nyo ng malambot na malambot, gawin nyo dalawang oras. Kung gusto ninyo hindi ma ano, hindi malambot, medyo matigas-tigas, gawin nyo ng kalahating oras. Pero mas masarap po talaga pag isang oras kalahati. Isa't kalahating oras yung ilututuin mo siya. Hinaan mo lang yung apoy, no? Yan. So, babalik ko na yan. At kukulaan muna natin ng isang oras. Uh, another twenty minutes kay, kasi ilalagay natin tong patatas. No? Yan guys. Hindi na ako napag-video doon sa patatas. Ito na po siya, no? Ayan. So, lalagyan ko po siya ng ito, another gulay. Ayan. Ayan na po siya. Okay na, Daddy. Ayan siya. So, lutuin ko na naman siya ng five minutes.
Water? Need some water?
Ayan siya. fifteen minutes or ten minutes. Ayan na guys. Ang bulalo natin. Ayan na siya. Bulalo. Ayan. Kita nyo yan? Bulalo na baka. Tapos gulay, diba? Ayan. Sabaw-sabaw. Yung mga gulay. Kain po tayo.
Oh, I need to check what feeding guys.
Ayan guys, luto na ang ating bulalo. Yan. So alam niyo na kung paano lutuin yan. Thank you for watching!